Sa mga taong hindi makalimot mag-subscribe, sila ay may busilak at mabuting kalooban. Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Uh, sana po huwag makalimot mag-subscribe. At sana po uh, nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw, malayo sa sakit, palaging magdasal sa uh, araw at gabi. May isi-share po ako sa inyo laban sa mga naiinggit at naninira sa inyo. Uh, narito po ang mga dasal para hindi pagkaisahan ng mga kasamaan sa trabaho at mawala na ang kanilang inggit at galit. Gamitin lamang tamang dasal para ito ay guma- gumana agad bago umalis ng bahay o salin habang abot tanaw, papalapit o kaharap ang taong kumakalaban sa iyo. Uh, ito ay napakabisa po ito na magagamit po nyo sa mga naninira po, uh, naninira na walang kabuluhan ng kanilang mga kan-iinggit. Ito ay magagamit po nyo. Pagkakaloob ko po sa inyo para ma, uh, ma, maibahagi ko po sa inyo yung mga karamihan po sa atin ay ganitong uh, sa pang-araw-araw natin pamumuhay ay marami pong ganitong sitwasyon na naiinggit at sisirain ka pa. Ikaw pa ang gagawa ng kasalanan. Kaya isishare ko po sa inyo para magagamit po ninyo. Sana po mag-subscribe po kayo at huwag kalimot mag-pindutin ang bell icon para palagi kayo updated. Uh, shout out muna kay Bike Tayo, Kabayan, Berlindo Palisok, Atina Lustre, Daddy Jun, Masuhin mo, God bless sa'yo. Nomer Labog, Leo, God bless sa'yo. Mister Bro, Faustino Gloria, Loren Castillo, God bless sa'yo. Mariras, Milo Maranan, Ed Guns, Narski Vlog, at sa inyong lahat, shout out po. Uh, narito po ang orasyon. Uh, Santong Amang Kataas-taasan, Santong Diyos, Santong Poon, pinupuri kita, Kyrie eleison, Jesus de Niño, Jesus, Isi, Homo, Emmanuel, Salvador del Mundo. Ako'y iligtas mo sa kaaway, iligtas ako sa Diyos Anak. Sa masamang tukso, sakluluan mo ako, Diyos Ama. Lukuban ng, ng kamahal-mahalang Diyos, Espiritu Santo. Amen. Isang beses lang po usalin at i po sa uh, dibdib po at isunod po ang sumasampalataya, isang beses lang po. Uh, Ito po ay napakabisa po at gagana po ito kaagad sa taong uh, masamang ugali at sinisiraan po kayo at uh, naiinggit. Sana po mag-comment lang po kayo sa baba na para malaman ko po kung napagana nyo at uh, para ganahan po ako palagi mag-share ng orasyon. Ito po ay subok na subok na po itong mga binabahagi ko po sa inyo na orasyon. Ang dami na po itong nagsubok po ito, uh, na ibahagi nila na rin sa akin na nag uh, sila sa akin nag-text na napakabisa po itong binahagi ko sa kanila na gamit nila po. Ang yung taong ginamitan po nila ito ay naging isang kaibigan na nila, na tunay na kaibigan. Uh, ang orasyon po nito ay narito po, usalin ko naman po, Santong Amang Kataas-taasan, Santong Diyos, Santong Poon, pinupuri kita, Kyrie eleison, Jesus Niño, Jesus Isi, Homo Emmanuel, Salvador del Mundo. Ako po'y iligtas mo sa kaaway, iligtas ako sa Diyos Anak na masamang tukso. Saklolohan mo ako, Diyos Ama, lukuban ng kamahal-mahalang Diyos, Espiritu Santo. Amen. Isunod pong sumasampalataya isang beses po. Sana po pakaingatan po itong mga ibinabahagi ko at uh, ito po ay subok na subok na po. Mag-comment po kayo sa baba para kon po kayo. Uh, makon ko po. Mabasa ko po kung uh, gaganahan po rin po ako pag nagko-comment po kayo at ginagalang po kayo, ginagalang ko po kayo na uh, makamtan nyo po itong binabahagi ko mga orasyon. Marami po na po akong naibahaging orasyon, puro subok-subok na po yun mga binabahagi ko po. Uh, sana po mag-sus-, uh, mag-subscribe po kayo at pindutin rin po ang bell icon. Maraming maraming salamat po. Happy New Year po sa inyo lahat. Bye-bye po.